Sa isang kastilyong nilulukuban ng pulang buwan at ginugulo ng mga paniki, isang lalaki ang matatanaw, maputing buhok, mapupulang mata, at tila malalim na nag-iisip. Iniisip niyang patuloy pa ring nababasag ang silangan. Maayos ang kanyang pananamit, kumikintab ang sapatos, at may kapangyarihang nag-utos sa kanyang mga tauhan na hulihin ang lahat ng maharlika. Samantala, sa silangang monasteryo, isang dalagang may hawak na sagradong aklat ang King Time na nananalangin sa lumikha para sa lakas. Sa di kalayuan, ang kasamaan ay lumilipad patungo roon, na para bang may hatid na mabuting balita. Sa kalangitan, lumilipad ang pangunahing tauhan, malayang kasama ng agila, masaya sa pagbuo ng kanyang pundasyon. Ngunit mula sa ibaba ay may sumigaw, tinatawag siyang bumaba. Tumalima siya at lumapag sa harap ng lalaking tumawag. Ipinaliwanag ng lalaki na ang ganap na pagtatapos ng kanyang pundasyon ay mangangailangan ng dalawang libong taon. Ngunit nag-aalala ang guro sa kanyang harapan, sapagkat labis na humina ang enerhiya ng mundo. Nang marinig ito, nabahala ang pangunahing tauhan, dalawang libong taon ang kailangan. Habang unti-unting naglalaho ang mensaheng para bang hologram, napagtanto niyang totoo ngang kumupas ang enerhiya. Lumipad siyang palayo, at hirap paniwalaan na sa kanyang pakiramdam, dalawang araw lang ang lumipas, ngunit sa katotohanan, dalawang libong taon na ang nakaraan. Habang lumilipad, may napansin siyang kakaiba sa ibaba. Nakita niyang may dalawang lalaking nagtutulak ng binata mula sa bangin. Galit na nagtanong siya kung sino sila at kung paano sila naglakas loob. Ang dalawang lalaking may baril at suot ay mukhang galing sa mayayamang angkan, ay gulat na gulat na makakita ng lalaking nakalutang sa langit ng walang saplot. Ngunit kahit ganoon, ang una nilang naging reaksyon ay umatake. Napansin ni Wu Yi na ang dalawang ito ay may kakayahan sa paglinang ng lakas, ngunit ang kanilang mga sandata ay hindi mula sa panahong kilala niya. Hindi siya nahirapang pigilan ang mga sandata sa ere, at balak niyang hulihin ang mga ito upang malaman ang katotohanan tungkol sa bagong mundong kanyang ginagalawan. Sa isang iglap ng kanyang kamay, pinakawalan niya ang kapangyarihang tumama sa kanila at nagpawala ng galaw. Ngunit nabigla siya, masyado silang marupok, ni hindi kinaya ang bahagyang lakas na kanyang pinakawalan. Habang nagmamasid mula sa likod ng mga palumpong, nakita ng pangunahing tauhan ang binatang itinulak mula sa bangin. Sa tabi nito ay may kakaibang bagay na tumutugtog. Kinuha niya ito at di sinasadyang sagutin ang tawag ng isang taong sumisigaw mula sa kabilang linya. Napansin niyang walang taglay na espiritual na enerhiya ang bagay, ngunit kaya nitong magpadala ng tunog.
Napagtanto niyang sa paglipas ng dalawang libong taon, napakaraming panganib na ang umusbong at kailangan niyang itago ang kanyang tunay na pagkatao. Tiningnan niya ang binata at sinabing kukunin niya ang mga gamit nito at bibigyan ng maayos na libing. Ngayon, gamit ang anyo ng binatang nahulog, iniisip niyang kung may kaaway o suliranin ito, siya na ang maghihiganti. Samantala, sa lungsod Unibersidad ng Haiha, sa isang abalang kalye ng komersyo, isang dalaga ang labis na nalulungkot. Ayaw niyang mapilitan sa kasal kay Apo Yi, ang lalaking iniligtas lang ang kanyang mga magulang. Sinabi ng kaibigan ni Jinlong Xiaoru na huwag siyang mag-alala. Basta't manatili siya sa lungsod na iyon, hindi siya mapipilit ng mga magulang. Ipinaliwanag niya sa kanyang kaibigang si Lin Chan Chan na ang kasunduang kasal ay gawa ng kanyang lolo, na malubhang nasugatan noong nakaraang taon. Hindi niya matanggap na kailangang magpakasal dahil lang doon, kaya iniisip niyang maghanap ng isang mahiwagang manggagamot sa ibang lugar. Lumilipad pa rin sa langit ang pangunahing tauhan. Iniisip niyang ang katawang ginamit niya ay tila may parehong pagkakakilanlan sa kanya. Sa ganitong pagkakataon, gagamitin niya ang katauhan nito at sasali sa isang sekta upang alamin ang mundo ngayon. May napansin siyang malaki at lumipad patungo roon. Sa loob ng eroplanong iyon, namangha ang mga pasaherong makakita ng isang lalaking lumilipad. Nagtaka ang pangunahing tauhan, walang espiritual na enerhiyang nagmumula sa sasakyang lumilipad. Habang patuloy ang kanyang pag-iisip sa mga makapangyarihang nilalang na nais niyang makilala, bigla siyang bumangga.